Mga idol at kabayan, breaking news! Grabe, nakakakilabot ang mga hakbang na ginagawa ng Amerika mga kabayan. For the first time, pitong B two Spirit Stealth Heavy Bombers ng U S Air Force ang inilapit at idineploy ng Amerika malapit sa Yemen at Iran. Sa katunayan, ayon sa open source, lima na sa mga B two Spirit ang dumating sa sekreto at sensitibong military base ng Amerika na malapit sa Middle East. Naglabas na rin ng NOTAM ang Amerika na ang mga bombers na ito ay mamamalagi doon hanggang sa ika-isa ng Mayo taong twenty twenty-five. Ito na kaya ang panahon na sasalakay ang Amerika sa Iran. Mga banyagang espiya na nahuli sa Subic Bay, na-recover sa kanila ang mga larawan ng mga barkong pandigma ng Amerika at mga listahan kung kailan lumalabas at pumapasok ang mga barko. Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Brawner Junior kinumpirma na marami pang mga military hardware ang makukuha natin sa India at katulad ng India, kalaban din natin ang China dahil sa mga banta nito na ipinapakita sa Pilipinas.
We are now in the process of modernizing the armed forces of the Philippines because we are right there uh, at the forefront of that uh, of the uh, bullying tactics by China. So uh, we have to develop our capabilities.
Good news mga kabayan, sa tulong ng Amerika magkakaroon ang Pilipinas ng one hundred kilowatt nuclear reactor dito sa bansa. Nako, mukhang may pinaplanong malaki ang Amerika laban sa mga kalaban nito sa Middle East. Ito na kaya ang muling pagsiklab ng mas matinding bakbakan sa gitnang silangan. Lima hanggang sa pitong mga B two Spirit Bombers ng U S Air Force ang tumungo sa Diego Garcia na matatagpuan sa Indian Ocean. Sa katunayan, lima na sa mga B two Spirit Bombers ang dumating sa U S military base na ito at inaasahan pa ang pagdating ng dalawa pang mga B two bomber ng Amerika. Ayon sa NOTAM na inilabas, magtatagal ang mga B two bombers na ito sa Diego Garcia hanggang sa ika-isa ng Mayo taong kasalukuyan. Ang Diego Garcia ay isang strategic U S military base na ginagamit bilang paliparan ng U S Air Force. Ito ay kabahagi ng British Indian Ocean Territory na malapit sa Middle East, partikular na sa Yemen, na inyong makikita sa larawan. Tinatawag din ito ng iba bilang palihim at estratehikong mahalagang base militar ng Amerika. Samantala, ang nasabing isla ay pag-aari ng gobyerno ng Britanya. Ang pag-deploy ng Amerika ng mga stealth bombers sa Diego Garcia military base ay isang indikasyon na merong hinahandang malaki ang Trump administration. Ito ba ay ang tuluyang pagwasak at pagbura sa mga Houthi sa Yemen? O ito ba ay para sa nalalapit na pagsalakay ng Amerika sa Iran nuclear site? Kung para sa mga Houthi mga kabayan, hindi kailangan ng Estados Unidos ng pitong B two Spirit Bomber. Kaya malaki ang posibilidad na ang mensaheng ito ay para sa Iran. Ang B two Stealth Bomber na ito ay kayang Inilunsad ang thirty thousand pounds bunker buster na kayang ipenetrate ang matitigas na bato o semento bago ito tuluyang sumabog. Ito na kaya ay may koneksyon sa inilabas na video ng Iran na nagpapakita ng kanilang mga missiles na nakaimbak sa ilalim ng kalupaan at nasa isang sekretong lokasyon sa Tehran. Puro pasikat lang itong Iran mga kabayan, habang binibira ng Israel ang Hezbollah at Hamas at binabanatan naman ng Amerika ang mga Houthi sa Yemen habang nanonood lamang ang bansang Iran. Ang pag-deploy ng mga B two bomber ay kasunod ng pagbibigay ng mandato ng U S Defense Secretary sa mga karagdagang F thirty-five at isa pang carrier strike group na pumunta sa Middle East bilang karagdagang puwersa ng Estados Unidos. Good news mga kabayan, sa tulong ng Amerika magkakaroon ang Pilipinas ng one hundred kilowatt nuclear reactor dito sa bansa. Ang kumpanyang Valar Atomics Incorporated ay makikipag-partner sa Philippine Nuclear Research Institute sa proyektong ito upang solusyonan ang mataas na presyo ng kuryente sa bansa. Sinabi ng Valar Atomics na ang kanilang proyektong gagawin ay isang napakahalaga at nagkakahalaga ito ng milyong-milyong dolyares. Ang nuclear reactor na ito ay magiging basihan para sa future commercial reactors na gagawin dito sa Pilipinas na magbibigay ng mura at malinis na enerhiya. Maganda pa dito mga kabayan, at least sa tulong ng kaalyadong bansa magkakaroon na ng nuclear-powered energy ang Pilipinas. Isa pa dito mga kabayan ay ang pondong gagamitin ay mula sa grant ng U S-based Integrated Energy Solution Firm na E O S Organization na umaabot sa one hundred ninety-two million peso sa Amerika. Maraming salamat. Balitang Pilipinas pa rin tayo mga kabayan. Mga dayuhang spy na nahuli sa Subic Bay na recover sa kanila ng National Bureau of Investigation ang mga larawan at video ng mga barko ng U S Navy at iba pang mga barko. Gumagamit din sila ng drone habang sila ay nagpapanggap umano na nagsasagawa ang mga ito ng recreational fishing o pamimingwit. Nakuha din ng National Bureau of Investigation sa mga dayuhang espiya ang isang papel na may nakasulat na Chinese characters. Dagdag pa ng National Bureau of Investigation, ayon sa translation nito sa wikang Ingles, ito umano'y ay mga impormasyon ng paglabas at pagpasok ng mga barko sa Subic Bay Port. General Romeo Brawner Junior kinumpirma na mas marami pang BrahMos missile at iba pang mga sistemang pangdepensa ang makukuha ng Pilipinas sa India. Isiniwalat din ni General Brawner Junior ang pagiging bully ng China at ang paglapit pa ng China sa kalupaan ng Pilipinas at ang pag-angkin nito sa mga islang dapat ay sa Pilipinas.
First of all, we're very happy with the relationship of uh, the Philippines and India, particularly the mill-to-mill relationships, because uh, we're seeing that uh, this relationship is becoming stronger as the years uh, go on. Uh, we have had uh, some procurements already from uh, India, like the BrahMos missile systems, and hopefully we could uh, look into uh, procuring more uh, platforms, missile systems, maybe uh, Maybe fighter aircraft, maybe ships, maybe. Uh, we are looking at all the uh, possibilities from around the world. We are now in the process of modernizing the armed forces of Philippines because we are right there uh, at the forefront of that, uh, of the uh, bullying tactics by China. So uh, we have to develop our capabilities. Oh yes, it's a, it's a great concern. In fact, uh, we even consider it a, an exi- existential Uh, problem for us uh, because slowly they're coming in and trying to claim more and more of our islands. We're finding the Raisina dialogue to be very useful to the Armed Forces of the Philippines. This is the, this is the first time we're joining the uh, Raisina, uh, and we're learning a lot uh, from the dialogue. But uh, more than just learning, uh, we're also we're also given the opportunity to uh, share to the rest of uh, the world Uh, the experience that we're having in the South China Sea with the bullying tactics of China. We're very happy that uh, India is stepping up uh, as uh, one of the leaders in, uh, in the world when it comes to uh, pushing for peace. Uh, because uh, really the objective is to prevent war and to promote peace. And so uh, we're happy, and uh, we would like really to partner closely with India. We have had a relationship for, with India for a long time already. We have been exchanging uh, our students, military students. Uh, we're looking at uh, uh, buying more uh, equipment from India. We already have the BrahMos uh, missile systems, and so we're happy with that. Uh, and so we're looking forward to uh, more of these collaborations. Yes, definitely, uh, because we see that uh, uh, we do share a lot of uh, common values. Uh, we do share also a common enemy, which is uh, China. And so, of course, because uh, of this, uh, we see that the equipment, uh, military equipment that are developed in India would perhaps uh, fit our requirements uh, more than the others, you know, the, uh, that are developed elsewhere around the world.
Yes.
Yes, several years already. Uh, they prevent our fishermen from uh, fishing, uh, and they, they call this gray zone tactics, but we don't call it that. We call it uh, according to what it really is, which is I C A D, illegal, coercive, aggressive, and deceptive or destructive uh, activities by China. So we're trying to uh, create awareness uh, around the world of what is happening. Uh, and uh, we hope that uh, nations would come together to condemn these uh, actions of, of China.
Laban Pinas.